Ano ang pangarap ng kupal? Okay, maghintay lang tayo. Ano, eh, ano ang iyong pangarap, boss? Red box. Anong red box? Bo... Bo... Boy... Boy! Okay, boy. Boy kasi boy. Anong red box? Ang dagi. Tuwan-tuwa siya saya. May chicken zombie pa siyang ano. Anong red box ang pinagsasabi mo? Eh, red pack. Anong red box? Eh, red box yun. Wait lang ah. Wait lang. Ito ba ang iyong pangarap? Opo. Uy, ang matut makakapagtupad na naman tayo ng pangarap kahit di naman natin tinupad. Parang kayo hanggang tupad ka lang. Aray ko. Yan na, kupal. Yan ang red box mo. Ha? That kulay red, hindi kulay green.